Maraming taong nag-aalangan, nahihiya, natatakot sabihin ang tunay nilang kalagayan. At iba't iba ang dahilan. May mga taong gustong i-project, matatag sila na kahit anong problema kakayanin nila. May mga tao na gustong i-project, lahat ay okay sa kanila, lalo na sa kanilang pamilya. May mga tao naman na gustong i-preserve ang imahe ng kanilang pamilya. Kaya hindi sinasabi sa iba ang problema dahil ang problema pala ay isang miyembro ng pamilya. May mga tao naman na ayaw makaabala. Ano nga ba naman ang mapapala nila kung mag-o-open up sila sa iba? Kaawaan lang sila at ayaw nila yon. So bakit mag-o-open up pa? Kaya't ang tendency ng mga taong ganito, kinikimkim na lang sa kanilang kalooban sa mahabang panahon. Kaya't kapag na-corner mo, na heart-to-heart talk mo, bigla na lang aatungal. Kasi matagal na nilang dinadala ang lahat sa kanilang kalooban. Hindi natin kailangang kayanin ang lahat. Hindi ganon ang intention ng Diyos. Kaya ang sabi niya, "Lumapit kayo sa akin, kayong mga nabibigatan sa inyong pasanin, napapagod kayo, lapit sa akin at bibigyan ko kayo ng pahinga." And I don't think na ang iniisip ng Panginoon dito nang sabihin niya ito ay yung pagod lang ng ating katawan dahil alam niya, madali yan eh. Pwedeng tayo na ang rumemedyo dyan. Mag-relax ka lang, mag-unwind ka lang, magpa-spa ka, magpa-massage ka, magbakasyon ka. Okay na ang pagod ng katawan. Pero ang tinutukoy ng Panginoon dyan ay yung pagod na siya lamang ang makapagbibigay ng kapahingahan. Ang pagod ng ating kalooban. Dahil kumpara sa pagod ng katawan, mas mahirap mapagod ang puso at kalooban. Sapagkat po pwedeng hindi mo makikitang umiiyak ang mata, pero umiiyak na siya sa puso, sa loob niya. Hindi lang niya talaga maipakita. Brothers and sisters, the Lord knows the reason of our tears. Alam niya ang dahilan, ni hindi mo kinakailangan magsalita. Kapag pumatak ang iyong luha, ang mga luhang iyan ay parang nagiging letra sa mga mata ng Diyos. Nababasa na niya ang dahilan ng luha mo. Alam niya ang dahilan ng luhang iyan. At pinapahalagahan niya ang luhang iyan. The Bible has it, God collects our tears in a bottle. Ilalagay niya, kinukolekta niya ang ating mga luha at inilalagay sa isang botelya. Anong ibig sabihin niyan? Pinapahalagahan niya ang luha mo sapagkat alam niyang hindi basta-basta papatak ang luhang iyan kung hindi mahalaga ang bagay, lalong-lalo na ang tao na dahilan ng pagpatak ng luhang yan. Pumapatak lang naman ang luha ng kusa dahil sa isang bagay, lalo na tao na mahalaga para sa iyo. At hindi lang alam ng Panginoon ang dahilan, hindi lang pinapahalagahan ng Panginoon ang luha na yan, to top it all, Book of Revelation, He will wipe away our tears. Papahirin niya ang luhang iyan. Sapagkat walang matinong magulang ang magnanais na nakikitang laging umiiyak ang kanyang mabuting anak. Yung kanyang ang masamang anak, ayaw niyang umiiyak. Ikaw pa ba na nagpapakabuti niyang anak? Luke 11 verse 11. Kung kayong mga makasalanang ama ay ganyan sa inyong mga anak, how much more your Father in heaven? Kung ikaw na makasalanan, kahit makasalanan yung anak mo, ayaw mo umiyak, ang Diyos pa kaya na mabuti, na ayaw niyang umiyak kahit ang anak niyang makasalanan, lalong-lalo na ang anak niyang nagsisikap na mamuhay sa kabutihan. And so do not be afraid to cry. Buti pa nga po nung bata tayo eh. Hindi tayo nahihiya, natatakot na umiyak eh. Bagyang kibot, iyak. Iyak ng iyak. Bakit? Kasi hindi pa natin kayang magsalita. Pero sapat na yung iyak na yon para mataranta ang ating mga magulang tagapag-alaga, para tugunan ang ating mga pangangailangan. Kaya't ang bata, madalas mang umiyak, sandali lang. Kasi nasusolusyonan agad. Eh kung bakit, kung kailan tayo tumanda, na nakapagsasalita, mas nagkaroon ng maraming problema, mas nagkaroon ng maraming mga dalahin, alalahanin sa buhay. Saka ayaw mong magsalita para humingi ng tulong, para dumaing, para sabihin ang tunay na sitwasyon. Hindi ko na kaya yung ginagawa mo. Pwedeng maubos ang pasensya ko. Masyado mo na lang akong minamaliit, asawa mo ko. Ma, pa, pressured na pressured ako. Ang taas ng expectation niyo. Ma, pa, wag mo naman akong ikumpara kay ate. Iba ako. Ayaw mo magsalita. Isip tuloy nila, okay ang lahat sa'yo. Tapos ano, magbibisyo ka, magre-rebelde ka, magpapakamatay ka, para kang tanga. Sabihin mo muna. Sinabi mo, patay ka na. Pwede ka naman tulungan eh. Dumaing ka lang. Sadyang may mga taong hindi madaling makaramdam. Sabihin mo, magsalita ka. Hindi ka man magsalita, umiyak ka. Pagkatapos mong umiyak, dun mo sabihin, hindi ko na kaya. That's it. Ilabas mo. Open up. Air it out. Na kaya mong lahat eh. Eh, hindi nakapagtataka ang bata, pag umiiyak, yakapin mo, pangkuhin mo, hindi naiyak, tatahan na. Ayos na. At pag sinabi ng bata, pag pinakiramdaman mo yung bata na okay na, okay na yon, maniwala ka, okay na yon, wala na siyang problema. Pero ang matanda, tanungin mo, "Kamusta kayo? How are you?" "Okay po."
Ayos po. Huwag ka agad maniwala. Lalong-lalo na kapag may kutob ka na may pinagdaraanan siya, pag tinanong mo, "Okay ka ba?" "Okay po lang po." Pag may kutob ka, pilitin mo siya. Unti-untiin mo, rather, mag-open sa'yo. Yun ang tunay na pagmamahal. Hindi yung, "Mahal ko naman siya, eh, tinanong ko siya, eh, sabi niya wala eh." Eh, minsan nga papilit eh. Ang tunay na nagmamahal, anak, mahal, alam kong may pinagdaraanan ka, sige, upuan natin ito, pag-usap. Yun ang tunay na malasakit. Hindi ka titigil at hindi ka aalis hanggat hindi siya nagsasabi sa'yo. Ang dami nang may depression. Bata pa lang may depression na. Ang dami na rin nagpapakamatay. Huwag na nating dagdagan. Maganda yung meron tayong Diyos na laging nandyan para sa atin. Pero siyempre, mas maganda rin kung meron tayong mahal sa buhay na aalamin ang dahilan ng iyak natin, na pahalagahan ang iyak natin, at unti-unti ring papawiin ang luha natin. Ito sana ang hilingin nating biyaya sa pagdiriwang natin.